Nanguna sa pag-inspeksyon sa mga disaster equipment ng pulisya sa South Cotabato si P N P Provincial Director Colonel Samuel Cadungon. Isinagawa ito sa S C P P O Headquarters sa Koronadal kahapon. Ayon pa kay Cadungon, ang ginawa nila hindi lang basta assessment, bagkus ito ay isang kritikal na hakbang para matiyak ang kahandaan ng P N P sa pagprotekta sa buhay at mga ari-arian sa tuwing may kalamidad. Binigyan diin pa ni Cadungon na ang mga paghahanda ay patuloy na responsibilidad at hindi seasonal commitment ng P N P. Ayon pa kay Cadungon, dapat maging handa ang lahat kapag may dumating na sakuna. Sinabi nito ng S C P P O ay dapat laging may gamit, alerto at handang tumulong anumang oras. Dagdag pa ni Cadungon, mahalaga sa maagap na pagresponde sa kalamidad ang functional, accessible at sapat na disaster response equipment.
So sisiguro din natin hindi lamang yung buhay ng ating mga kababayan, kundi sisiguro din natin yung buhay ng ating mga kasamaan na kung saan eh, uh, nagre-render sila ng kanilang duty, no, para mag-rescue.
Si South Cotabato P N P Provincial Director Colonel Samuel Cadungon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.